Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras? Yung para bang ikaw lang talaga ang laman ng kanyang isipan kahit anong busy niya at talagang hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at papel. At pagkatapos ay isulat mo ang pangalan at apelyido ng mahal mo o ng partner mo ng 3 beses. At pagkatapos ay i-roll mo itong papel. At kumuha ka lamang ng maliit na bote na plastic, bote ng soft drinks o bote ng mineral ay pwedeng gamitin at dapat malinis po ito. At pagkatapos ay ilagay mo lamang itong papel na niroll mo sa bote na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan mo ang bote, ilapit ito sa bunganga mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay itago mo na itong bote sa damitan mo o sa safe na walang makakakita at makakaalam. At huwag niyo po itong takpan. At dapat bulungan mo ito araw-araw sa kahit na anong oras. At ito muna sa ngayon. Hanggang sa sunod ko pong video. May God bless us all.